Adam Parada. Mahigit isang dekada na ang nakakalipas simula ng una nating makita ang import na ito sa ating pambansang liga. Kilala siya bilang ang Dirk Nowitzki ng Red Bull noong two thousand eight dahil sa kanyang finesse at impeccable na perimeter game. fifteen to twenty feet away from the basket nga kasi, yan ang naging lungga ni Parada nang maglaro siya para sa Red Bull at sa Alaska. And coupled with Pennisi and Hrabak, naging unmatched talaga ang frontline ng Red Bull Barako sa mga panahong ito. Isa si Parada sa mga imports ng P B A na kahit na maikli lang ang naging karera sa liga, ay nag-iwan pa rin ng malaking marka sa ating mga P B A fans. Kaya naman bilang pagbalik tanaw sa glory days ng Barako Bull, nararapat lang na pag-usapan natin ang import na ito. Yan, kasama ang dahilan kung bakit tinanggihan siya ng Los Angeles Lakers sa N B A, ang pag-uusapan natin ngayon. Magandang araw sa inyo mga sir, ako nga pala si Chad. Tara't samahan niyo akong balikan ng kwento ni Adam Parada. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lamang sa ating channel, please huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga storya gaya nito. Maraming salamat mga sir. Bago pa pumarada si Adam sa P B A, may tatlong liga muna itong dinaanan sa kanyang karera. Siyempre, una ang N B A. two thousand four pumasok nga siya sa N B A draft, ngunit unfortunately hindi natawag ang pangalan niya. At para bigyan lang kayo ng konteksto kung bakit, two thousand four was the era of the big men ng N B A. Ang hanap ng mga teams noon ay sentro na either kayang tumapat kay Shaq o ang susunod sa yapak nitong si O'Neal. Alam naman natin kasi kung gaano kadominante itong si Shaq sa N B A dati, diba? Kaya it made sense na ang first overall pick noon ay si Dwight Howard followed by another center na si Emeka Okafor. So bakit hindi si Parada kung sentro naman pala ang kinakailangan nila? Sa madaling salita, nalalambutan ang scout sa kanya. Perimeter first kasi talaga ang manlalarong ito. Well, meron din naman siyang inside game, sadyang hindi lang kalebel ng mga lehitimong sentro sa N B A. Nakita nga natin sa P B A, eh, medyo hirap na siyang makipagsabayan sa loob nang makatapat niya si Chris Alexander ng Ginebra. What more kung sila Shaq pa ang kabantayan nito? Baka hindi rin siya tumagal sa liga. Matapos ang pagkabingo ito, hindi pa rin siya sumuko. Nag-training camp muli siya para sa L A Lakers pero nilaglag pa rin siya ng team dahil sa parehong rason. Sabi nga ng scout sa kanya, he has size but he is soft. Medyo masakit yon. Buti na nga lang ay hindi dinamdam ni Parada. two thousand six hanggang two thousand eight naglaro naman siya para sa Liga ng Mexico at Jordan. Dito unti-unti nang mas nade-develop ang perimeter game niya kaya naman pagpasok niya sa P B A, eh hinog na hinog na talaga itong si Parada. Pag-apak nga niya sa ating liga, siya ang naging first ever Latin American reinforcement sa kahit na anong Asian League. That was history. At hindi naman niya pinahiya ang pagrepresenta ng kanyang lahi sa P B A. All around nga kasi ang naging trabaho niya para sa koponan ni Coach Yeng. Opensa, depensa, off-the-ball movement, screens, at marami pang iba. Okay, unahin nating himayin ang kanyang offensive arsenal. Nabanggit ko nga kanina ang paghahalin tulad natin sa kanya sa N B A legend na si Nowitzki. Hindi man siya kasing pulido ni Dirk, ay hindi natin matatanggi na may similarity ang playstyle nila. Back to the basket sabay fadeaway, crossover pull-ups at catch and shoot. Ilan lang yan sa pinakita sa atin ng import na ito. E lahat ng yon, trademark yun ni Dirk, diba?
Depensa naman siya na rin ang naging angkla ng Red Bull. Siya ang tumatao sa gitna at walang sinasantong manlalaro ito. Bukod sa tangkad at haba nga kasi niya, desente naman ang timing ni Parada, kaya naman sandamakmak na mga butata ang nakukuha nito kada laro. Bukod rito, malaki rin ang intangibles na ginagawa ni Adam. Ang mga simpleng screens, handoffs, rolls, yung mga yan wala sa stat sheet yan. Pero malaking parte ito ng sistema ni Coach Yeng. Ang opensa nga kasi ng Red Bull ay nakasentro kay Parada. Ibibigay lang nila ang bola kay Adam at siya na ang bahalang basahin ng depensa. Either two-man game yan with Baguio or Najorda, tulad ng nakikita nyo sa play na ito, o pasa to a cutting or open teammate sa kanto. Parang role ni Jokic sa Nuggets. Ganon si Parada sa Barako noon. Perfect analogy. Sa huling laro niya sa P B A, nagtala siya ng twenty-six points, ten rebounds at six blocks on a losing effort kontra sa Ginebra. Sa tulong ni Parada, nasungkit nila ang second seed sa eliminations behind Air twenty-one at nagtapos bilang third place sa kumperensyang iyon matapos mawalis ng Ginebra sa semifinals four games to none. Isa nga sa mga dahilan ang hamstring injury niya pagpasok sa playoffs. Nagbabalak na nga sila Coach Yeng na palitan ito noon, pero in the end, napagpasyahan nilang i-retain na lang siya. Kung hindi nga lang kasi sa injury ni Parada noon, eh baka mas malayo pa ang narating nila. Kaya sayang talaga para sa Red Bull. Sayang na sayang. Matapos malaglag sa P B A, dumayo naman siya sa Japan para sa Nagoya Diamond Dolphins kung saan nag-average siya ng thirteen points at ten rebounds with one point three blocks sa fifty-four percent na shooting clip. two thousand twelve naman nagbalik P B A ito para sa Alaska Aces, ngunit maagang naputol ang stint niya doon nang ilaglag sila ng dati niyang koponang Barako sa quarterfinals. Halatang bumagal na kasi ito sa Aces kaya naman hindi na niya nabuhat ang Alaska. Pag-alis niya sa P B A, balik Mexico si Adam para ituloy ang naiwan niyang legasiya doon. Nirepresenta niya rin ang Mexican national team noong two thousand fourteen FIBA World Cup at nakapasok sila sa Final sixteen ngunit nalaglag naman kaagad ng Team U S A. Pero ngayon, kumusta na nga kaya siya? Sa ngayon, retirado na ang forty-one-year-old na si Parada sa pagbabasketball at nagpapatakbo na lang ng isang car dealership kasama ang kanyang Pinay model na asawa na si Bridget Oneferio at ang kanilang mga anak. Mukhang napamahal nga ng sobra si Adam sa Pilipinas. Eh nag-uwi pa kamo ng Pinay sa California. De, biro lang mga sir. Yun lamang para sa kwentong basketball ni Adam Parada. Ikaw sir, naaalala mo pa ba nang maglaro ang import na ito sa P B A? Komento lamang yan sa baba at babasahin natin lahat yan. Huwag din kalimutang magkomento kung may suggestion kayo para sa susunod nating paksa. Maraming salamat, this is Chad T V. Subscribe. Hanggang sa muli mga ma'am at mga sir.